Si Papa. Di niyo siya kasama? Okay lang ba siya? Diyan ba siya?
Kaya, may kailangan kang malaman. May nangyari sa papa mo. Mahirap sabihin. Pinatay nila yung papa mo.
Hindi. Hindi, hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Sorry.
Hindi totoo yan. Nasaan si Papa? Ano ginawa nila kay Papa? Hindi. Hindi. Gusto ko siya makita. Gusto ko siya makita.
Bea, hindi pa pwede. Delikado pa.
Wala akong pake! Tatay ko yun! Karapatan ko yun! Hindi niyo ba naiintindihan? Tatay ko yun! Karapatan ko siyang makita! Wala akong pakialam kung delikado!
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.